At sa ating mga balitang pang-consumer at kalakalan naman, posibleng magkaroon ng pakonswelong rollback sa presyo po ng petroleum products ngayong linggo. Sa pagtansya ng Unioil, hanggang 80 sentimo per liter ang maaaring maibawas sa presyo po ng gasolina. Hanggang 30 sentimos naman ang posibleng ibaba sa presyo po ng diesel. Kung sakasakali, puputulin nito ang limang sunod-sunod na linggong dagdag singil sa petrolyo.
Oh. Ba, may rollback, pero yung rollback parang di mo rin mararamdaman. Samantala mga kapatid, kinokonsidera ng Senado na aprubahan ang panukalang 100 pisong aumento sa minimum wage bilang Valentine's Day gift sa mga manggagawa. Ayon kay Senator Nancy Binay, posibleng aprubahan nila ito ngayong linggo rin. Kung sakali mahigit 4 na milyong manggagawa ang makikinabang dyan. Naniniwala ang senadora na kakayanin ng business sector ang panukala lalo't exempted naman ang maliliit na negosyo rito. Bukod pa dyan, inaprubahan na rin daw ng Kongreso ang panukala para matabasan ang corporate taxes. Yun nga lang, hindi raw tiyak ni Senator Nancy Binay kung may bersyon ng Kamara ng panukalang umento. Kailangan kasi itong lumusot sa parehong sangay ng Kongreso kung gagawing batas.
Nababahala po naman ang British Chamber of Commerce Philippines sa hakbang ng gobyerno para bawasan ang inaangkat na karne. Ito nga po'y kasunod ng desisyon ng Agriculture Department na pansamantalang suspindihin ang minimum access volume para sa mais at karne ng baboy kapag kasi nag-angkat ang imported ng kapag kasi nag-angkat ang importer ng pasok sa minimum access volume, mas mababa ang babayarang taripa. Paliwanag po ng grupo, maapektuhan ang lokal na supply ng karne kung ito'y ipatutupad. Posible rin daw tamaan nito ang ilang trade agreement ng Pilipinas at ng ibang bansa, kasama na ang mga bilateral agreement.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.